Kaya magkano yung ano nyo, kalapate nyo?
Papakiyo ko nga 50 eh.
Pakyawan, 50 na lang isa. Napakamura ng kalapati dito. 50 na lang.
O, 50 na lang daw isa, oh.
Ano po, 7.5 lang po yan.
7.5 lang.
7 months lang po yan. Malago yan, mabait.
Anong pusa yan, Kuya Rene?
Persian yan, ah. Malago.
Persian. 7.5 lang.
7 months lang yan. Ang kalapati natin, 150 lang, dalawa.
Dalawa na yun, 150 lang.
Meron tayong Serama, oh, 500 lang pares.
Serama, 500 lang ang pares.
Meron tayong German, oh, 800 lang pares.
German Beauty, 800 pares.
Oo. Meron tayong Pantel, 600 lang pares na.
Okay, kamusta mga boss? Araw na naman ng Biyernes, June 28. Nandito ulit tayo sa Bocaue, Bulacan. Papasyalan ulit natin yung tiyanggian ng mga hayop dito. Sa mga bago nga pala sa channel ko, tuwing Biyernes po ng umaga, meron tiyanggi dito. Tiyanggian ng mga hayop. Tuwing Biyernes lang po, alas 5 hanggang alas 10 ng umaga mga boss. Dito lang yan sa Barangay Biñang 2nd, Bocaue, Bulacan, P. Lazaro Street. Paglagpas lang ng flyover na yan, no? Pagkagaling kayong Marilao. Dito papuntang Balagtas eh. Kaya mga boss, ganito eksena dito tuwing Biyernes ng umaga. Kaya pasok lang kayo dito sa P. Lazaro. Ayan mga boss, oh, P. Lazaro Street. Iba't ibang klaseng breed ng tuta ang pwede nyo mabili dito. Pusa.
Yan, boss.
Ayan o.
Morning, boss.
Morning, ano yung dala mong pusa?
Ragdoll Persian female.
Ragdoll.
Bicolor.
Magkano mo binibenta?
At 10K na lang. Negotiable pa sa mga subscribers mo. Babae po ito.
10K.
6 months old.
Eh yung isa,
Ito, Bengal.
Bengal.
Male.
Bata pa to ah.
Opo. Going 3 months pa lang yan.
Magkano?
Bigay ko lang ng 18K.
18,000.
Opo.
Bengal.
Bengal. Quality markings, male. Opo.
Yan, kunin na lang natin yung number niya, no? Baka may gustong bumili.
Opo. Ang number po natin na 0967-310-5056. Yan, maraming salamat po, sir. Maraming salamat po.
Thank you rin. Ito naman si Sir, oh. Good morning.
Chihuahua.
6K, lalaki.
Parehong lalaki.
Babae.
6K din yung babae.
7.
7K naman sa babae.
Ang bait niya, oh.
Bait nga niya, oh.
Diba, oh?
Ito naman yung babae, 7K.
Maganda tong babae.
Yan, kunin natin yung contact number ni sir, no? Taga Marilao lang siya.
0919-421-8904.
Okay, salamat po. Dito tayo sa kabila. Si Rodman, oh.
Ay, good morning, idol.
Good morning, Rodman.
Mo ako, idol.
Ganda na, ano, pakita nga natin yung ano mo.
Ito, idol, pakita ko lang sa toy poodle, babae.
Poodle. Toy poodle. Babae pa yan.
Choco kulay, bira ang meron na ito, boss.
Bira ang meron yan. Yun ang maganda dun, no?
Opo, bira. Yon, bira ang meron. Malupit to.
Against na light tayo, eh, no? Di tayo banda.
Yan.
Para makita yung female.
Female po siya, female. O, 3 months may get. May bakuna po to, kuya.
May bakuna na. Alagaan na lang.
Opo, ala. Hindi naman po. Sila lang po magkukompleto.
<laughs> Hindi pa kompleto yung bakuna.
<laughs> Opo, hindi po kompleto. Ano, breeder shot lang po. Benta ko na lang po to ng 9K, idol. May bawas pa yon.
9K may bawas pa.
Opo. Pero may previous pa tayong bag doon na, idol, ha.
Nakasama na to. Pagka binili niyo yung toy poodle niya, meron ng free bag.
O, may pre-bag na po sa po to.
Dog food ba? May free dog food din.
Pwede po, sige po, walang problema.
Pwede rin.
Ito po, para ano to, male na Shih Tzu Princess type.
Taba, no?
Pero may pagkaano siya, di ba? Pomeranian, no?
Oo.
May style na, boss. Male to male. Benta ko na to 6'5", kuya.
6'5".
Opo. Depende naman po sa klase, quality po kasi. Tapos meron po tayong French Bulldog.
Saka mataba. Itong French siya may damit po.
Babae. Babae po yan. Benta ko na lang po ng 12 yan.
12 na lang babae.
Opo, 12 na lang po. 12 ko na lang po ito, babae.
Ilang buwan na yan? Ilang buwan na?
5 months may get.
5 months mahigit.
5 months, opo.
Chihuahua po, Chihuahua.
12 na lang, oh. Kasama na yung damit.
Oo, pwede naman, boss.
Siyempre. Ano ang tawag?
Ito, boss, oh, may ano, ito yung bakuna nila. Ito yung bakuna ng French Bulldog ko, boss. Alin po? Ito, boss.
Ito yung bakuna ng French Bulldog.
Lalaki.
Oh, contact number mo.
Kontakin niyo lang po ako sa contact number ko, wag lang ako lokohin. 0905-844-6709. Driver mabango yung messenger ko. Magkita na lang po tayo sa LRT Monumento. Doon lang po ako na ipagkita pagka sure buyer.
Ayun, huwag lang lolokohin.
Oh, pero pwede ko naman din po deliver, idol. Opo, wag lang ako lokohin, idol Peter, di ba?
<laughs>
Para ano, lagi lang tayo nasaktan eh. <laughs>
Okay.
Dito tayo kay Gilbert, no?
Yes, sir.
May mga bakuna yan, boss.
Good morning, Sir Peter.
Good morning.
Yes, meron tayong dalawang Shih Tzu dito. Parehas babae po yan.
Benta ko na nga ng 8K yan.
3 months, 4 months.
Mabilisan lang.
Yan, ito si Pat, ito si Eds.
Sa iba yan, mahal yan. Nabili mga kapatid yan, 12.
Yan, mga babae po. Yan, bali 5-5 na lang po yung dalawang yan.
Parehong babae.
Bawat isa 5-5. Ito si Eds, meron tong papel. May certificate to. Additional lang po kayo pag gusto nyo kunin yung certificate niya. Yan po yan. Tapos, meron po tayong tatlong Shih Tzu sa bahay.
Mag-a-add.
Sila Tito, Vic, and Jimmy. Tingnan na lang nyo yung aking Ask and Kennel FB account, makikita nyo sila doon.
Kaya kailangan talaga may kulungan ka. Yung gano'n ng cream type. Feeling ko
Then, shout out Out po tayo kay Sir Manuel ng taga Dasmariñas, Cavite. Dineliver ko yung kanyang sitio kahapon. Yes sir, paki-text na lang po ako, tawagan ako sa 0943911974 5. Paki-chat na rin po ako sa Ashken Kennel.
Okay, salamat, salamat.
Mas maraming salamat, sir. Thank you po.
Dito naman tayo kay Shih Tzu ni Ate Fred.
Ano ngayon? Pets ni Ate Fred.
Pets ni Ate Fred na pala.
Yan. Now, Boss Peter, meron tayo dito limang Persian cat.
Ayan, meron siyang dalang 5 Persian.
Apat dyan, 3 months old, yung isa 5 months old.
Pakita natin, ito pinakamaganda, no?
Itong dalawa. Ito magkapatid to.
Dito muna tayo sa magkapatid.
Ito magkapatid na to. Magkapatid din tong gray pero iba yung price kasi. Dito sa atin sa smoke block natin, isang male, isang female. Ito yung female. Itong male naman, ito. Tapos, asking price natin dito, Boss Peter, ano? 8K negotiable.
8K.
Negotiable. Yan. Tapos dito naman sa kapatid nitong dalawa, itong gray natin, ang asking price natin dito, 10K.
Ito magandang kulay, oh.
Ito naman male.
Male.
10K.
Anong tawag sa ganyang kulay?
Gray.
Gray.
Oh, parang silver na rin.
10K dyan, ha. Itong isa,
Ito naman sa puti, nakuha na yung mga kapatid nito eh. Ito naka last time eh. 8K na lang, bigay ko na lang. Female naman to, blue eyes, solid white.
8K female.
Female. Tapos yung huli natin, ito yung 5 months. Kaka 5 months lang si Lucky. Napakalambing nito.
Lalaki, syempre.
Lalaki. Ayan. Kulay gray naman to. Kala nila choco pero gray ang tawag dito eh.
Gray din.
Bigay natin dito 10K negotiable.
10K.
So lahat yan, ano, negotiable po, Boss Peter, ano. Free delivery within NCR, outside NCR.
Yun.
Ano tayo, pag-usapan natin yung pet transpo. Tawid dagat, meron tayong legit na shipper. Luzon, Visayas, Mindanao. Wag lang outer space.
Yun. <laughs> Mahirap yun.
<laughs> Mahirap yun. <laughs> Yan. And lastly po, shoutout po pala kay Sir Andrew Donato ng Trece Martires Cavite. I-re-rehome na po natin si Burnik sa Lunes. Kaya maraming maraming salamat po. And lastly, like, share, and subscribe. Peter Paul Cadiente. Yan. Maraming maraming salamat po.
Yung ano pala, contact number.
Ay, pwede niyo po pala ako makontak sa akin sa cellphone number ko po na 0929-349-6242, tsaka po sa aking Facebook page, Pets ni Ate Fred.
Yun, maraming salamat, boss.
Yan, maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Good morning, Boss Peter.
Ay, good morning. Ito, silipin natin yung mga princess type, no?
Po, mga run size na Shih Tzu.
Na Shih Tzu. Ilang buwan lang yan?
2 months na po siya nung 22.
2 months na, pero late pa rin, no?
O, 2 months mahigit na.
Magkakano naman yan?
Isang female, isang male. Sa female po, 5'5". May isang vaccine from license vet.
5.5.
Sa male naman, 4K lang.
4K lang to.
May mga vaccine din siya na from license vet.
Lalaki.
Tapos meron po tayong isang young adult going 6 months.
Itong malaki, going 6 months.
Opo, dito po, ano lang, 5K naman.
5K.
Opo, babae din.
Babae.
Tapos ito po,
Ganda ng kulungan niya, oh. Ah, ito pala. Number ni Kuya Jun, oh. Kontakin nyo na lang kung naghahanap kayo ng murang Shih Tzu. Thank you, ah.
Salamat po, thank you.
Kaya magkano yung ano nyo, kalapate nyo?
Papakayo ko nga 50 eh.
Pakyawan, 50 na lang isa. Napakamura ng kalapati dito. 50 na lang.
O, 50 na lang daw isa, oh.
Probe kawayan pa yan ah.
Pwede yan sa mga may pet shop, no? Benta nila dyan, mga 150, pwede, no? Kaya mga boss, pakyawan, 50 isa.
Kewin nyo na kay tatay yan.
Dito naman sa kabila, rabbit.
How much ang rabbit mo? Magkano yung rabbit mo?
300 isa. Rabbit.
800 tatlo daw.
Pagka tatlo daw, 800. Ano bang rabbit to?
Rabbit.
Hindi niya alam. Pero mura na yan, 800 tatlo. Rabbit. Kaya mga boss, sa mga naghahanap ng kambing, kay Kuya Ronald Latte. Tuwing Biyernes, nagtitinda rin siya dito. May baboy damo. Baboy ramo. Laki oh. Wala si Kuya Ronald ah. Kano kaya yan? Dito naman tayo kay Kuya. Meron siyang dalang limang American Bully oh. Pare-pareho ng kulay. Blue. Sir, ilang buwan na yan? 2 months pa lang. 2 months and 5 days. Magkano isa?
Sa babae, 18.
18K sa babae.
7 naman sa lalaki.
17 sa lalaki. Ayan mga boss oh. May papel to.
Wala pong papel.
Vaccine lang. Mga vaccine. Pero maganda kulay.
Saka matataba.
Ayan oh.
Standard size po yun. Standard size.
Standard size. Kaya mga boss, kunin natin yung contact number ni sir. Baka interesado kayo dito.
Contact number ko po 0933-422-9239. Pangalan Lloyd Salazar.
Choy.
Lloyd po, Lloyd.
Lloyd.
Lloyd Salazar.
Taga saan kaya Kuya Lloyd?
Taga dito lang kami, Bocaue lang.
Bocaue lang. Ayan mga boss, malapit lang no, Bocaue.
Free delivery po tayo pagka Bulacan area lang.
Free delivery pagka Bulacan, no. Okay, salamat sir ah. Dito tayo sa pwesto ni Tatay Boy. Ayan, sa mga naghahanap ng Pomeranian.
Tatay Boy, magkakaano Pomerania natin?
8,000.
8K ang isa. Kahit ito.
8,500 babae.
Dito naman 8.5 babae.
Pareha.
Ito,
Kaya 8,000 din para sa lalaki.
8,000 parehong lalaki. Maganda oh. Ito babae.
Ayan.
Ay, mga pusa mo, Tatay Boy.
Exo Persian, 5,000.
Eh, exotic Persian, 5,000 lang.
Ito Persian lang, 2,500.
Kaya ang ganda ng puti oh. Ito Persian lang, 2.5.
2,500.
Ito nga, andito, ano to?
Yung isa, Chihuahua, ito foam.
8,000 din to. Ito naman,
Yan, 5,000, babae, Chihuahua.
Chihuahua, Chihuahua Pom. Ay, mga boss, no? Kunin natin yung number ni Tatay Boy. Taga Cavite lang si Tatay Boy. Baka malapit kayo. Number niya, Tatay Boy.
0992-370-1877.
Okay, thank you po.
Okay, thank you.
Ayun pa rin naman eh.
Oo. Kaya pala hindi ko na nakikita si Kuya Marlon kay Boss Ronald. Bumukod na pala siya mga boss. Kaya sarili niya na to, no? Ano ulit tawag dito sa manok na to?
Bengala, boss, Bengala.
Bengala, yun. Magkano isa?
2-3 lang pares.
Ah, pares na, 2-3. Alin ang lalaki dyan?
Ito lalaki, yan ang babae.
Ah, magkaiba sila.
Magkaiba sila sa palong.
Sa palong, no?
You know, yan yung palong niya.
Saka parang sa dibdib din.
Ayan yung babae.
Ito yung babae.
Diretso yung palong.
Ayan, 2-3 lang yan, no? Ito mga to, magkakano to?
Ito, 65.
65 ang isa.
Dito, 80. Marami yan eh. Nabili na iba.
Depende sa sukat, no?
Depende sa sukat.
Ito malalaki.
Ito, 300 sa babae. Ayan, 300 lang.
Tigti 300 lang.
Sa lalaki, 650 lang.
Itong lalaki, 650. Mas mahal ang lalaki. Itong baboy ramo mo.
Ah, native lang yan, boss. Native lang.
Ay, hindi baboy ramo yan. Native.
4-5 ang isa. Tatlo yan eh. Nabili na yung dalawa kanina lang.
4-5 lang ang isa. Mga ilang kilo na kaya yan?
Ano yan? Nasa 15 kilo, boss.
15 kilo.
15 kilo.
Tama-tama na yan, no? Pwede na.
Ito, mura-mura lang to. 250 lang isa.
Ito pang tinola, pwede rin, no?
Oh, pang tinola, pang alaga. 250 lang isa.
Wow, gogi.
250. Pang alaga, pwede rin, syempre.
Ito ba't ano to?
Ito, Orpington yan.
Orpington.
Orpington. Murang-mura na lang yan.
Magkano?
2.5 na lang yung dalawa.
2.5 dalawa. Pares na, no?
Pares na.
2.5 lang. Orpington. Ano pa mga paninda mo, Kuya Marlon?
Kasi yan lang eh.
Yan lang.
Sisimula pa lang tayo eh.
Nagsisimula pa lang si Kuya Marlon, no? Suportahan natin yung negosyo niya, no? Ayan mga boss, baka interesado kayo sa mga binibenta niya. Paano kanila makakontak?
0943-3579427. Lonsky Santos Mendoza po.
Ayan mga boss, no? Kontakin nyo na lang siya kung interesado kayo dito. Salamat, salamat.
Thank you, Kuya Marlon.
Ito mga boss, may binibenta ang Pomeranian dito. Ang ganda, oh. Bali yung white magkano? 15,000. Itong isa, 12 lang yung isa, oh. Parehong lalaki, no? Parehong lalaki yan. Kaya medyo mahihayin si sir, no? Hindi ko na isasama sa video. Salamat sir, ah. Dito tayo kay Kuya Rene. Silipin natin yung mga paninda niyang hayop. Kuya Rene, ang ganda ng pusa mo, ah.
Ano po, 7.5 lang po yan.
7.5 lang.
7 months lang po yan. Malago yan, mabait.
Anong pusa yan, Kuya Rene?
Persian yan, ah. Malago.
Persian. 7.5 lang.
7 months lang yan. Ang kalapati natin, 150 lang, dalawa.
Dalawa na yun, 150 lang.
Meron tayong Serama, oh, 500 lang pares.
Si Rama, 500 lang ang pares.
Meron tayong German, oh, 800 lang pares.
German Beauty, 800 pares.
Oo. Meron tayong Pantel, 600 lang pares na.
Pantail naman, 600.
Ang rabbit natin, 250 lang isa.
Mga rabbit, 250.
Meron tayong Brahma chicken.
Sa Brahma,
2,000 lang pares na.
2,000 pares.
Pero meron tayong pabo, 1.5 lang pares na.
1.5 naman sa pabo. Pares na yon.
50 pieces. May dala ko isang
Mura mga paninda ni Kuya Rene, no?
Ayan o, meron tayong Shih Tzu, 4.5 lang.
Shih Tzu, 4.5 lang.
45 days natin, 10-10 lang. Oh.
Ito naman 45 days, tig sa 10 piso lang.
10 piso isa. Meron tayong Rhode Island Red, ayan o.
Rhode Island.
1,000 lang pares.
Rhode Island, 1,000 ang pares.
Tingnan mo yung mga tuta ko, half red Labrador, oh, 1,000 lang isa. Oh.
Sa mga tuta naman, 1K.
Oo. Half Labrador. Oh.
Eh mga African mo,
Ang ibon natin, ayan o, 200 lang isa.
200 lang isa.
Oo.
May iba-ibang kulay, may parblo pa. Fisher,
Meron tayong kambing, ere oh. Ere oh, 4-5 lang yan oh.
4.5 lang, kambing.
Oo. Napakamumura, Bocaue Day.
Bocaue Day.
Oo.
Kuya Rene, yung mga interesadong bumili ng mga paninda mo, paano kanila matatagpuan?
Oo. May number ako, 0975-2639-786.
Saan sila pwede pumunta?
May pesto ko sa bypass.
Sa bypass.
Sa may BIR lang, Guiguinto.
Guiguinto, Bulacan. Ay mga boss, to, kontakin nyo na lang si Kuya Rene. Maraming salamat ha.
Okay.
Nililinis nila to eh, no?
Inaraangan na nila yung basura.
Si Kuya, oh. Nakadungaw.
<laughs>
Malapit na pala yung ano, mga boss, piyesta dito.
Pagoda.
Mamayang gabi daw yung pagoda.
Start ng sakay.
Mamayang gabi yung ano, start na pagsakay sa pagoda. 9 days kasi yun eh, hanggang piyesta eh. Kaya nililinis na nila yung ano, yung dadaanan, no. Pagoda. Bili tayo ng yellow pin, 350 lang to, laki oh. Gagataan natin. Bumili si Mrs. ng kalamansi. Magkano kuha mo?
50.
50 lang, may bulaklak na siya oh.
May bunga na, ayan oh. Diba? Para may kasama na yung sili ko, tapos malunggay, kalamansi sa bahay.
50. So ayun mga boss, no, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue, Bulacan, sa Tianggian ng mga hayop. Sa mga gusto pong pumasyal ha, every Friday lang po ang araw ng Tiangge dito, 5 to 10 AM. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.